Kung pakiramdam mo na parang unti-unti siyang lumalayo, baka ikaw mismo ang dahilan. Hindi dahil sa pagkukulang mo, kundi dahil sa maling approach mo sa pag-attract ng babae. Maraming lalaki ang mabilis mawala ang charm sa paningin ng babae. Sa una, interesado siya. Laging nagme-message. Laging gustong makasama ka. Pero habang lumilipas ang panahon, bigla siyang nagiging malamig. Unti-unti nang hindi siya excited sa'yo. At ang masakit, hindi mo alam kung bakit. Ang mas karaniwang dahilan, naging available ka masyado. Yun ang mali ng maraming lalaki. Kapag gusto nila ang babae, binibigay agad ang lahat, oras, effort at atensyon. Walang kapalit, walang pasubali, walang push, puro pull. Pero ang psychology ng attraction, lalo na sa babae, ay kabaligtaran ng iniisip ng karamihan. Kapag masyado kang available, nawawala ang challenge. Kapag wala ng challenge, nawawala ang misteryo. At kapag walang misteryo, nawawala ang excitement. Ang masaklap dito, habang sinusubukan mong ipakita ang seryosong intensyon, iniisip mong lalong mapapalapit siya sa'yo. Pero ang epekto sa kanya? Desperado ka, wala kang backbone, hindi ka interesting, predictable ka na. Babae man o lalaki, nature natin na ma-excite sa hindi natin makuha agad. Ang sikreto? Scarcity creates value. Lahat ng bagay na mahirap makuha, tumataas ang halaga. Ganon din sa tao. Isipin mo to, kapag araw-araw mong binibigyan ng regalo ang isang babae, darating ang panahon na hindi na yun magiging espesyal. Pero kung paminsan-minsan lang, mas ma-appreciate niya. Ganon din sa attention mo. Kaya kahit gaano pa siya kaganda, gaano pa siya ka-sweet sa una, kapag naging masyado kang available, para ka na ring libreng sample sa mall. Tatanggapin niya, pero hindi ka niya babayaran ng commitment. Ito na ang punto ng solusyon. Gamitin ang reverse psychology at push-pull technique. Ano ang reverse psychology? Ito ang konsepto ng paggawa ng kabaligtaran sa inaasahan para makuha mo ang eksaktong gusto mo. Halimbawa, kapag gusto mong maging interesado siya, kunwari hindi ka interesado. Mem, kapag gusto mong maghabol siya, bawasan mo ang atensyon. Kapag gusto mong makuha ang respeto niya, huwag kang laging available. Hindi ito panloloko. Ito ay mariagseral ng psychological triggers na nagpapagana ng attraction. So ano ang push-pull technique? Rito daw ay ang balanseng paglapit at paglayo. Ginagawa mo siyang excited, pero hindi ka predictable. May moments na sweet ka, pero may moments na parang may sarili kang mundo. Example, sa isang linggo, may araw na sweet ka sa text, may araw na hindi ka nagre-reply agad. Pagkatapos ng isang magandang date, huwag mo muna siyang i-chat kinabukasan. Letter wonder. Push-pull creates emotional roller coaster. At ito ang nagpapanatili ng interes. Ayon sa isang psychological study sa Journal of Social and Personal Relationships, ang unpredictability ay isang malaking factor sa romantic attraction. Mas naa-attract ang isang tao kapag hindi nila agad alam kung ano ang nararamdaman mo. Isa pang study mula sa Harvard ay nagpapatunay na ang uncertainty ay nagbabago sa dopamine levels ng utak, nagiging mas intense ang emotional investment kapag hindi mo alam ang susunod na mangyayari. May mga case studies rin ng mga lalaking ginamit ang push-pull method at napanatili ang attraction ng babae, lalo na sa mga high-value women. Marami sa kanila ang nagsasabi ng iisang bagay: "Naging mas invested siya nung hindi na ako laging available." Kung gusto mong panatilihin ang interes ng babaeng gusto mo, kailangan mong tumigil sa paghabol at simulan ang tamang psychological approach. Alam mo ba na minsan, mas naa-attract ang babae kapag hindi ka nagpaparamdam? Oo, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa utak niyang naghahanap ng validation. Gamitin mo yan. Lalaki ka, may gusto kang babae. Gusto mong iparamdam na seryoso ka. Kaya araw-araw kang nagte-text, nagre-reply agad. Nandyan ka palagi. Pero ang nangyari, lalo siyang naging malamig. Parang hindi siya na-appreciate. Parang ikaw pa ang mas interesado. At ang tanong mo ngayon, paano ko siya mapapa-effect kahit hindi ako nagpaparamdam? Ang sagot, reverse psychology, push-pull dynamic at controlled mystery. Pero hindi sapat ang di pag-chat lang. Kailangan mong maunawaan ang psychological trigger sa likod nito. Kapag hindi mo alam ang tamang diskarte, ang hindi pagpaparamdam mo ay pwedeng mag-backfire. Baka isipin niyang wala ka ng interes. Baka mawala na lang talaga siya. Pero tandaan mo, wala sa hindi pagpaparamdam ang sikreto. Nasa timing, context, and previous emotional investment. Kapag ginawa mo ang tamang script bago ka mag-lurk o mag-disappear sandali, dun ka talaga magli-leave ng emotional imprint. Dun ka niya hahanapin. Dun siya magtatanong, bakit siya biglang hindi nagpaparamdam? May iba na kaya siya? Ginawa ko bang mali? Yan ang gusto nating itanim sa utak niya. Ito na ang hinihintay mong parte. Reverse psychology plus push-pull arms effective discard. Step one. Magtanim ng emotional seed bago ka umatras. Bago ka mag-disappear o mag-slow down sa communication, dapat may iniwan kang emotional moment sa kanya. Halimbawa, matinding tawanan sa chat, personal compliment na rare niyang marinig, deep convo na hindi niya inaasahan galing sa lalaki, tanong na open-ended na ikaw ang nag-initiate pero hindi mo tinapos. Gamitin ang script na to. "Alam mo, bihira akong makausap ng babae na kayang sabayan yung vibe ko. Salamat ha." Boom, seed planted. Ngayon, lay low ka. Step two. Controlled silence. Huwag kang magparamdam for two three days. Walang good morning, walang emoji, walang kahit ano. Kapag siya ang unang nag-chat, doon mo lang sagutin, pero hindi agad-agad. Kung hindi siya nag-chat, Hayaan mo lang. Let her wonder. Let her miss you. Push-pull in action. Push, iparamdam mong may connection kayo. Pull, bigla mong putulin para ma-realize niyang may emotional gap. Step three. Pagbabalik na may twist. Pagkatapos ng ilang araw, bumalik ka hindi para mangamusta kundi may neutral, random energy. Examples. Uy, alam mo ba anong nakita ko kanina? May babae kamukha mo pero mas mahaba kilay. Naalala kita kanina nung kumain ako ng street food. Sabi ko, di mo yata kakayanin yung isaw level na to. Hindi sweet, hindi needy, pero may presence. Yan ang nagpapakuryente sa utak niya. Mula sa silence, random reconnection, science emotional roller coaster. Ayon sa behavioral psychology, may tinatawag tayong Zeigarnik effect, mas kung saan mas naaalala ng tao ang bagay na hindi natapos. Kapag may convo kayo na bigla mong tinapos, kapag may sweet moment na hindi mo minaximize, kapag nagpakita ka ng interest then biglang nawala, nagkakaroon ng loop sa isip ng babae, hindi niya masara. Kaya gusto niya bumalik. At dahil dito, siya na mismo ang magiging emotionally curious. At kapag curious ang babae sa'yo, nagsisimula ang attraction. Gusto mong mapansin? Gusto mong siya mismo ang maghabol? Itigil mo muna ang pagiging available. Hindi ito game. Ito ay art pong damang pagbitaw at pagbalik. Alam mo ba na minsan, isang banat mo lang, hindi ka na niya makakalimutan? Hindi dahil cheesy ka, kundi dahil may tama ka sa utak niya. Yan ang power ng verbal push-pull. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pag-uusap. Ang style nila ay laging safe, laging mabait, laging predictable. Mga tanong tulad ng, "Kumain ka na? Kamusta araw mo? Ingat ka lagi ah." Walang thrill, walang tension, walang emotional spark. At ang ending? Seen zone. Dry replies, haha lang ang reply. Or worse, wala na. Bakit? Dahil wala kang binigay na emotional push or pull. Ang conversation mo ay parang tubig, walang lasa. Ang gusto ng babae ay kuryente, hindi tubig. Kaya ang kailangan mo ay language na may tama. Psychological, playful, minsan sweet, minsan asar. Laging may roller coaster. Kapag mali ang approach mo sa pag-uusap, kahit gaano pa siya kaganda ng ngiti sa'yo nung una, mawawala rin ang spark. Kahit araw-araw kayong mag-chat, kung wala kang verbal tension, mabilis siyang magsasawa. Kahit loyal ka pa, kung boring kang kausap, hindi niya mararamdaman ang kilig na hindi niya maintindihan. Kahit ipakita mong seryoso ka, kung wala kang challenge, wala siyang mararamdaman na need to impress you. Kaya maraming lalaki ang nagtataka, bakit napunta siya sa bad boy? Bakit siya na-turn off kahit loyal naman ako? Simple lang, bad boys master the art of playful tension. They trigger emotions. They push, then they pull. Time to learn verbal push-pull techniques. Mga banat, tanong, at style ng pakikipag-usap na nakakahook sa utak ng babae. Hindi mo kailangan maging bastos. Hindi mo kailangan maging pa-cute.
Ang kailangan mo lang ay control sa emotion sa mga salita mo. Let's break it down. Technique number one, compliment with a twist. Push, compliment. Pull, tease, or playful nag. Example one. Alam mo, bagay sa'yo yung lipstick mo ngayon. Parang pang-kontrabida vibes. Pero bagay. Example two. Mukha kang matalino. Pero dangerous ka rin siguro, no? Effect. She gets flattered, then intrigued. Hindi niya alam kung compliment o asar. Resulta, nag-iisip siya. Technique number two, role-playing or labels. Maglagay ka ng character sa kanya. May konting kwento. Example one. Ikaw yung tipo ng babae na kakain ng fries ng iba pero hindi mag-order ng sarili. No? Example two. You're the type na sweet sa simula tapos biglang magiging ice queen. Tama ako, di ba? Effect. She'll defend herself or laugh. Either way, you've created an emotional interaction. At yan ang goal natin. Technique number three. Bait and twist banat. Magbigay ng impression tapos bigla mong iiba. Example one. Alam mo, kung ako lang ang magdedesisyon, di na kita kakausapin. Pause. Pero ang boring ng buhay ko pag wala kang inis factor. Example two. Akala ko seryoso kang babae. Yun pala, mas makulit ka pa sa akin. Effect. Surprise plus fun, non-unforgettable moments. Technique number four, emotional confusion lines. Ito na yung mga linya na hindi niya alam kung seryoso ka o hindi. Example one. May gusto ako sa'yo, pero feeling ko hindi pa kita gusto enough para sabihin sa'yo. Example two. Kung may isa akong gustong babae ngayon, siguro ikaw, kung hindi lang kita kachat ngayon. Effect. Creates tension. Ginagamit ito ng mga natural flirts. Pero kapag ikaw ay master ng push-pull, controlled mo ito. Technique number five, let her chase statements. Ipakita mong hindi mo siya siniseryoso agad. Example one. I'm not easily impressed pero you're doing good so far. Keep it up. Example two. Hindi ko pa sure kung gusto kita. Pero interesting ka. Pwede na. Effect. You shift the frame. Imbis na ikaw ang naghahabol, ikaw ang pinapahanga niya. Sa isang pag-aaral mula sa Stanford University tungkol sa conversational chemistry, napag-alaman na ang mga tao, lalo na babae, ay mas naa-attract sa mga usapang may emotional fluctuation kaysa sa mga predictable conversations. Ang mga lalaking may playful teasing plus mystery combo ay mas madalas ma-perceive na confident, dominant and high value. Samantalang ang mga lalaking puro compliments lang, walang tension o laging safe, ay mas madaling i-friendzone. Push-pull language is the secret sauce ng mga lalaki na hindi binabasted agad. At madalas pa nga, sila ang pinag-iisipan ng babae sa gabi. Kung gusto mong magstay sa isip ng babae, kung gusto mong hindi lang siya mapangiti, kundi mapaisip, Master the verbal push-pull techniques. Yung tipong kahit makakilala siya ng iba, ikaw pa rin ang babalik sa isip niya. Gusto mo bang siya ang lagi niyang iniisip kahit may iba siyang nakilala? Ang sikreto? Hindi lang basta kilig, kundi isang matinding emotional imprint na hindi niya makakalimutan. Maraming lalaki ang nagtatapos sa relasyon dahil hindi nila nagawang iwan ang malalim na marka sa puso at isip ng babae. Nagdaraan lang sila sa buhay niya. Parang kahit anong gawin nila, hindi sapat para siya ay lalong mahook. Ang result? Nawawala ang spark. Nakikita siya bilang normal. Unti-unti, napapalitan ng ibang lalaking may mas malakas emotional connection. Maraming lalaki ang naiisip na sapat na ang push-pull o ang pagiging mysterious. Pero kulang yon kung hindi mo maiiwan ang emotional imprint. Ang tunay na dahilan kung bakit siya babalik sa'yo at hindi sa iba. Imagine, isang araw nag-message siya sa'yo pero hindi mo masagot. Nakikita mo na may bagong lalaki na nagpaparamdam sa kanya. Naglalaway siya sa mga sweet messages nito. Ang tanong, paano na? Paano kung mawala siya dahil sa kulang ang connection natin? O kaya kahit magkasama kayo, parang friendzone na lang. Wala nang kilig. Wala nang excitement. Kung hindi mo mapalalim ang emotional connection, lahat ng effort mo ay magiging walang kwenta. Narito ang mga long-term emotional imprint hacks para siya ang laging pipiliin ng puso niya. Hack number one, create shared experiences na may emotional charge. Hindi sapat ang text lang. Kailangan may moments kayo na di niya makakalimutan. Planuhin ang mga dates na may element of surprise. Gawin mo siyang maramdaman na espesyal siya sa kakaibang paraan. Mag-share ng personal stories na magpapakita ng iyong tunay na pagkatao. Example, sa isang dinner, sabihin mo, "Alam mo, sa'yo ko lang na-share to kasi special ka. Ganito ka pa caring, ganito ka pa open." Hack number two, gamitin ang power ng vulnerability pero controlled. Ang pagiging too strong or too distant ay nakakabawas ng emotional connection. Pero kapag ipinakita mo ang tamang level ng kahinaan, nagiging mas malapit siya sa'yo. Example, alam mo, minsan naiisip ko kung kaya ba talaga kitang gawing priority sa buhay ko. Pero ang totoo, gusto ko. Controlled vulnerability, which siya nagpapakita ng sincerity pero hindi desperate. Hack number three, consistency with mystery. Hindi kailangang maging predictable. Pero hindi rin pwedeng laging wala kang presence. Mag-set ka ng pattern, may consistent na effort pero may konting unpredictability. Example, may araw na mag-sweet text ka. May araw na may konting cold pero playful remarks. May araw na bigla siyang yayakapin o tutulungan. Hack number four, use anchoring emotionally. I-anchor ang mga positive emotions sa mga moments kasama mo siya para sa long-term recall. Example, kapag napapatawa mo siya sa stress niya, nagiging mental anchor ka ng kaligayahan. Kapag tinulungan mo siya sa problema, mental anchor ka ng security. Kapag naaalala niya ang mga moment na magkasama kayo, nauugnay niya ito sa saya at pagmamahal.
Hack number five. Pagpalabas ng importance ng commitment. Hindi ito pressure. Ito ay pagpapakita ng vision para sa future na kasama siya. Example, hindi ako yung tipo ng lalaki na basta-basta lang naggagawa ng plano, pero gusto kitang isama sa mga plano ko. Research sa field ng neuroscience at attachment theory ay nagpapakita na ang emotional imprinting ay nagpapatatag ng long-term bonding. Yung sa mga couples na may matibay na emotional imprint ay mas matagal ang relasyon at mas mataas ang satisfaction. Siya rin ang dahilan kung bakit kahit makilala niya ang iba, ikaw pa rin ang unang naiisip niya sa oras ng pangungulila, saya, o problema. Handa ka na bang gawing unforgettable ang sarili mo sa babae ng buhay mo? Simulan mo na gamitin ang mga emotional imprint hacks na ito. Kung may natutunan ka sa video na ito, like, comment, at mag-subscribe para mas marami pa akong ma-share na techniques na ganito. Share mo rin sa mga kaibigan mo na gusto rin matuto ng tunay na art ng attraction. Salamat sa panonood.